May tatlong opportunity sa IMG. Alin ang pipiliin mo? Una, maging client. Sa IMG, ang pangunahing tinuturo ay ang pagbuo ng solid financial foundation. Pero hindi mo ito magagawa nang wala kang tamang produkto. Kaya naman, naghanap si IMG ng abot kaya pero dekalidad na financial products para sa mga gustong umayos ang kanilang mga finances. Pangalawa, maging member. Kapag naging member ka, madami kang exclusive benefits. Financial education, free financial education seminar, 50,000 life insurance, 100,000 free personal accident insurance, access sa iba't ibang investment tulad ng mutual fund at stock market through Rampver Financials. Pwede kang umattend sa seminar, workshop at mentorship programs. Makakasama ka sa community ng mga savers at investor. Pangatlo, business opportunity. Gusto mo ba ng part-time business na may kasamang advocacy?
Great!
Sa IMG, bukod sa pag-aaral at proteksyon, pwede ka rin kumita. May libre kang training, may mentor na gagabay sa'yo, pwede kang maging certified associate financial planner at licensed insurance underwriter. Anong hinihintay mo? Mamili ka, client, member, o business partner. O pwede naman lahat. Tara na sa IMG! Message mo lang ako para sa mga detalye.